Oh. Ayun bro. Si Babaw. Ano yun? Oh, sisi. Wow. Oh. Eh mga ka-survival, magandang gabi sa ating lahat. So time check natin guys, mag alas 11 na ng gabi. Ayan, kasama natin ngayon guys, si Real Ghost TV mga idol. Kaming dalawa ngayon, papasok kami sa bahay na yung abandonadong bahay guys na nasa gitna din ng tawag nito. Nasa tuktok ng bundok, bundok mga lodi, walang kapitbahay dito mga lodi, no. So ito yung bahay guys na luma siya. Yung style niya guys pang 1860s yata na style na bahay. So yun yung papasukin namin ngayon, dalawa ni Real Ghost TV mga idol. Kaya samahan niyo kami guys.
Meron daw mga kababalaghan dito. Yung mga ano dito bro ba, yung mga niyog dito.
Oh, ang liliit.
Ang liliit bro. Bro, may kita ako bro ba? Kita mo yung bato bro? May sign bro.
Ha?
Sign of the cross.
May sign. Uy.
Tignan ko muna bro.
May sign ba?
Bro, bro. Paporma ng gano'n. Ah, picture to bro.
Ah, oo.
Oo bro. Ay, sign of it. Oh. Ano to?
Parang may sign.
Tapos dito, heart?
May sign nga bro. No?
Sign bro. Oh. Sign oh.
Parang sign siya.
Eto. Huh? Baka may gold dito bro. Dito pa rin bro. Oh.
Parang cross nga. Oh.
Ang daming sign din bro. Bakit nilagyan ko ng ano? Baka kinuha na to bro. Kinuha na to bro.
Hmm?
Kasi
Ah.
na ano dito bro. Yan, tahimik yung lugar dito guys. Tara bro.
Baka ano dito, nakakatakot yung lugar.
Oo, tahimik. Ano ba tayo? Ito yung daan?
Dito? Parang.
Ayan guys, so napakaliwanag ng buwan ngayon. Nakakatakot kasi mag-aalas 11 na ng gabi mga idol. Ayan na po yung bahay mga idol. Oh. Ayan.
Ano bro?
Ha? Ano yan? Parang nakatayo bro, nakaitim. Dalawa.
Pasukin ko bro.
Pasukin natin. Ayan, dalawa oh. Dalawang nakaitim bro. Ha? Itim eh. Itim. Ayan oh.
Hello? Yo, kung kayo ay elemento or tao, pwede ba kami pumasok?
Ayan bro. Ng bato. Wow. Ayaw tayong papasukin bro.
Grabe dito guys. Napaka-creepy guys. Hello? Anong klaseng elemento po kayo? Pagpasensyahan niyo po kaming dalawa kung
Oo, huwag kang magkumpiyansa bro ha. Nandyan sa itaas.
Ha?
Nasa itaas. Pasukin natin.
Pwede ba akong pumasok? Sana papasukin mo kami? Ano yun? Nakita natin bro. Oh. Dito rin bro.
Diyan ka sa kabila, dito ako. Saan yun?
Ha? Hello?
Dito ako sa kabila. Ayan mga kasurvive. Okay ka lang dyan bro?
Ano yun?
Kasi baba. Ayun.
Wow. Ito. Galit. May kulambo dito guys, pero walang natutulog dito mga idol. Oh. Nasa ilalim.
Bro.
Nasa ilalim. Nasa ilalim bro. Oh. Pupunta ako dito sa ibaba bro. Nandito ba yung nakaitim? <coughs> Tao po? Bro. Kaya to guys. Bro, baka may tao dito bro. Kasi may saging dito bro. Tsaka may... Wow! Cut. Dito ba yung kaluluwa? Kaluluwa ba yung nagpakita sa bintana? O elemento kayo?
Bro, okay ka lang dyan? Okay ka lang dyan, bro?
May paramdam dito si Babaw.
Ha? Dito meron din.
Sige nga, magparamdam kayo. Sige, kung nandito kayo, magparamdam kayo sa amin.
Oh. Ayun, bro. Si Babaw. Ano yun? Oh, sisi. Wow. Oh! Pinaglalaroan tayo dito, bro.
Oo nga. Minsan-minsan dito daw, bro, may pumupunta din dito yung may-ari. Bumibisita lang pag may time.
Parang nandito sa taas, puntahan ko, bro. Parang naglalaro dito, mga lodi. Wow. Sobrang napaka-creepy na bahay to, guys. Nakita namin kanina, guys, parang dito yung nakatayo yung parang dalawa sila, mga lodi, na nakatayo, mga idol. Ayan, so, nakaitim sila, guys. Nandito sila. Ewan ko kung anong klase yun, elemento yun o kaluluwa ba yun. Sa kitong bahay na to, guys, talagang nasa gitna siya ng ano, masukal na gubat dati. Pero pag ano namin dito, guys, pagpunta namin ano na, parang tawag nito, malinis na, mga idol. Parang may nag-maintain na, pero wala dito yung may-ari, guys.
My God. Pinaglalaruan mo ba kami? Elemento? Elementong itim. Pinaglalaruan mo ba kami dito? Mga idol, nandito sa loob. Naglalaro yung elemento, guys. Noctrini. Noctrini. Noctrum. Bro! Alis na tayo?
Ayos na tayo. Ayaw ko yung ba, ano dito bro? Ano dito bro?
Oh, punta na ako dyan. Grabe yung pagpaparamdam dito, bro.
Ano nga?
Na, pinaglalaruan ako.
Guys, comment kayo. Comment kayo guys kung babalik kami dalawa dito guys. Grabe guys, sobrang ano dito guys. Napaka ano dito guys, sa bahay na guys.
Ayan.
Kaya guys, hanggang dito na lang.
Ayan, thank you so much, guys.
Oy, bro, paparamdam pa bro.
Nasa taas. Oh. Nasa taas, mga lodi.
Ayan bro.
Yung elemento. Hindi magpapakita kasi, bro.
Ha?
Ano kayang dalahin natin para magpakita sila?
Hindi ko alam kung ano.
Hindi nagpakita kanina, di ba?
Itim nga.
No. Ngayon ba, pagpasok natin, hindi nagpakita.
Kaya bro, pagbaba mo kanina, may nagparamdam sa ibabaw.
Oo nga eh.
Nagulat ako. So yun guys, comment down below kung babalik kami dito dalawa.
Nasa itaas, mga lodi, naglalaro yung elementong itim, guys.
Maraming maraming salamat sa inyo lahat guys. Kahit nasa labas kami ngayon, meron pa rin nagpaparamdam.
Ayan. So, comment kayo guys.
Ayan guys, maraming maraming salamat.
Babalikan namin to.
Sana malike ma-share itong video.
Ayan. Pakishare ng video natin.
God bless you.
Maraming salamat sa inyong lahat, guys.
Bye.
Uwi na kami ni Real Ghost TV, mga idol. Maraming salamat.